Gusto ko happy ka.
Sa edad na isandaan at isa, walang dudang isa sa may pinakamakulay na karera sa politika si dating Senador Juan Ponce Enrile. Laman siya ng balita sa halos walong administrasyon at hanggang sa mga huling taon ay nagpamalas ng tapang at talas ng isip. Ang buhay ni Enrile at kung ano ang ambag niya sa paghulma ng takbo ng politika sa bansa. Isa siya sa mga naging mukha ng martial law, ngunit naging mukha rin ng EDSA People Power. Pero sa totoo lang, si Juan Ponce Enrile walang naging iisang kulay sa politika. Ipinanganak noong February fourteen, nineteen twenty-four sa Gonzaga, Cagayan. Hindi naging madali ang kabataan ni Enrile na nakaranas na mangisda at maging houseboy para tustusan ang pag-aaral. Pero nang tumungtong sa edad na dalawampu't isa, nakilala niya ang tunay na ama na isa palang politiko mula sa prominenteng pamilya. Sa tulong ng ama, nakapagtapos si Enrile ng kursong abogasya bilang cum laude sa Universidad ng Pilipinas at nagka-master sa Harvard Law School. Pero simula nineteen sixty-six, gagawa siya ng pangalang higit sa sinuman. Nang maging Undersecretary at kalaunay Acting Secretary ng Department of Finance ng administrasyon ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior Nagsilbi rin siyang Justice at Defense Secretary sa ilalim ng parehong administrasyon. At kalaunay, madidikit ang pangalan sa mga kontrobersya. For the proclaimed martial law in accordance with the powers vested in the President by the Constitution of the Philippines. Isa sa mga idinahila noon ni dating Pangulong Marcos para ideklara ang batas militar. Ang umano'y ambush ng mga rebeldeng grupo sa no Defense Minister na si Enrile. Dalawa ang version niyan sa kasaysayan na parehong galing sa kanya. May puntong inamin niyang peke at palabas ang engkwentro pero kalaunan ay ikiniit niyang totoo. That's silly because martial law is already going on. Why should I take my ambush to justify martial law when it was already on? It's an irreversible law, but conquering strength of love. Naging malaking bahagi man ng administrasyon ni Marcos Senior Isa si Enrile sa mga naging nitsa rin ng EDSA People Power Revolution noong nineteen eighty-six. Kumalas siya at ang new A F P Vice Chief of Staff na si dating Pangulong Fidel V. Ramos sa administrasyong Marcos. Nagsilbi pa nga siyang Defense Minister nang pumalit na si Pangulong Corazon Aquino. Pero kalaunay pinagbitiw at kinasuhan ng masangkot sa umano'y planong kudeta laban sa administrasyong Aquino. Tila mauulit ang kasaysayan nang ipaaresto naman siya ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo noong two thousand one. Matapos iugnay sa paglusob ng mga taga-suporta ni dating Pangulong Estrada sa Malacañang bilang protesta. Naging kinatawan ng Cagayan at minsan ding tumakbo sa pagkapangulo noong nineteen ninety-eight. Pero pinakatumatak si Enrile sa Senado kung saan apat na beses siyang naluklok. Lalo na na maging presiding officer sa impeachment trial ni new Chief Justice Renato Corona noong twenty twelve.
Hinangaan ang talas ng isip niya sa kabila ng edad. At itinuring na rockstar ng impeachment trial, pero dalawang taon matapos niyan, isinangkot naman si Enrile sa kontrobersyal na pork barrel scam at kinasuhan pa ng kasong plunder. Gayunman, pinalaya siya noong twenty fifteen nang payag ang makapagpiyansa dahil sa lagay ng kalusugan. Tuluyan siyang inabswelto sa lahat ng kaso kaugnay ng pork barrel issue noong October twenty twenty-five. Nag-anunsyo man ng pagriretiro sa serbisyo publiko noong twenty sixteen, tumakbo muli si Enrile bilang senador noong twenty nineteen bagamat natalo. Sa pagkakaupo naman ni Pangulong Bongbong Marcos sa pwesto, naging Chief Presidential Legal Counsel si Enrile sa kabila ng edad niyang siyamnapu't walo, mula sa aklat ng kasaysayan hanggang sa mga meme na nagtampok sa kanya sa social media, wala nang duda sa haba ng karera ni Enrile sa politika. Ngayon, isasara na ang kanyang kabanata, pero patuloy na mararamdaman ng susunod na henerasyon ang ambag niya sa paghulma ng takbo ng bansa.